Good morning, mga bebelabs! So, today is Wednesday. Kagigising ko lang. And pupuntahan ko yung mga babies ko kasi 1 week na sila dito sa amin. And papakilala ko sa inyo yung mga babies namin. Let's go! Meron. So, puntahan ko na. Puntahan ko na yung mga babies namin. 1 week na sila dito sa bahay. So, ako sa backyard namin. Oops! Dala ko yung aking... So, here we go! So, eto na ako. Eto yung routine na ginagawa ko. Pumupunta ako dito every morning sa aking mga babies. So, ayun. After na pumunta kami ng farm at inayos namin tong likod ng bahay namin. Dito na namin sila nilagay. Tapos, nilalagay namin itong tarapal sa paggabi para hindi sila mababasa if ever na umuulan. So, ayan, apat sila, dalawang babae, tsaka dalawang lalaki. So, papakilala ko sa inyo, isa-isa sila. So, bumili kami ng dalawang pair kasi gusto muna namin magsimula ng dalawang mag-pair muna. So, every month, i-update ko kayo. Check natin, tingnan natin kung ano mangyayari sa kanila. So, eto, si Coco. Yung mga anak ko, binigyan sila ng kani-kanilang pangalan. So, etong isang malaking to, si Coco. Hi, Coco! Ay, hala. Nagtatalo na si Angel. Eto si Coco, lalaki siya. Pinanganak siya nung... Daddy! Si Coco kailan pinanganak?
Oh, hindi ko alam eh.
Ano ba yan?
Tignan mo doon sa ano. Teka, kunin ko yung notebook.
Ayan, natakot sila sa akin. So, ayan, si Coco, pinanganak siya noong December 90. December ano?
December 31, 2019.
Pinanganak si Coco noong December 31, 2019. So, ibig sabihin, 1 year old and 2 months na siya. Tapos, kasunod natin, ito naman si Angel. Si Angel naman, ay, ang gulo ni Angel. Si Angel naman, babae siya, pinanganak siya nung... Kailan pinanganak si Angel?
October 1.
Si Angel pinanganak October 1, 2020. So, October, November, December, January, February. Bali, 4 months na siya. So, maghintay lang tayo ng 2 months. Pwede na siyang ipakasta dito kay Coco. Ibig sabihin na ipakasta, pwede nyo siyang ilagay dun sa lalagyan ni Coco para mag-ano sila, para magkaroon sila ng baby. Ganon. Ayan, si Angel. Kailangan kasi, sa pagkakaalam ko, saka sa panonood ko din sa ibang mga vlogger na meron silang rabbitry. So, sa babae kasi, kailangan 6 months.
Para mag-mate.
Wala, ang gulo ni Angel.
Para mag-mate, ililipat.
Kailangan 6 months sila. So, pag nilagay mo si Angel dun sa lalagyan ni Coco, magme-mate sila. Base sa mga napanood ko, kasi kahit papano, yung mga basic ng pag-aalaga ng rabbit, nanood na din ako. Kasi, yun nga, encourage ako, parang na-curious ako. Kasi sayang naman tong lupa sa likod bahay namin. So, pwede namang mag-alaga. So, ayun. Meron akong mga natutunan din sa pag-aalaga ng rabbit. So, ang sabi nga nila, pag ganyang kagulo, yung magulo na ganyan, nai-stress sila, sabi nila. Pero, depende din siguro yun sa rabbit kasi sobrang kulit niya ni Angel eh. So, kasunod naman natin, ito si Darnie. Actually, pinangalan ng mga anak ko yan. Si Darnie naman. Oops.
Ito naman si Darnie, tahimik lang siya. Ayan. Tahimik lang si Darnie. Lagi lang siyang nakaganyan. Ayan, si Darnie pinanganak siya noong November 5, December, January, February. So, 3 months pa lang siya. Kailangan pa ng 3 months para ipakasta naman siya kay Butchoy. Ayan si Butchoy. Ayan si Darnie. So, 3 months pa lang siya. And sa umaga, binibigay namin sa kanila yung pellets. Pagkatapos, katulad nung natutunan namin sa gabi or hapon, binibigyan namin siya ng mga dahon, damo na mga kinakain nila. So, eto naman si Butchoy. Butchoy ipinanganak noong August 25, 2020. August, September, October, November, December, January, February. So, 6 months na si Butchoy. Magsi 6 months na siya ngayong February 25. Ayan, tahimik lang sila. So, let's see kung ano mangyayari after months na nakuha natin sila dun sa farm. Na-update namin kayo. Ayan sila. So, okay naman. Nakakatuwa. Nakakawala din ng stress kahit papano. At may natutunan akong mga basic sa kanila. So, pag ipinapakasta natin or pinapamate natin sila sa isa't isa. And, ayun. So, ayan mga Bebe Labs, papakita ko sa inyo kung paano ko siya hinahawakan. Mababait sila. Kailangan lang ilalagay mo yung kamay mo sa kanila. Huwag mo muna sila agad-agad hawakan. Papaamoy mo muna yung kamay nila, yung kamay mo sa kanila. Ayan, si Coco, mabait siya. Ganyan lang. Gaganyanin nyo lang. Hayaan nyo siya. Mabait, mabait naman lahat eh. So, teka lang. Ayan. Kailangan lang papaamuin mo siya. Ay, Coco. Ganyan, gaganyanin nyo lang siya. Kasi sanay naman siya. Sanay na siya ng ginaganyan. So, ayan, may tubig sila, may pellet sila. Ganyan lang siya. Mabait siya. So, Ito yung gagawin namin, ginagawa namin ngayon para sa water. Kasi every night, hindi kami mangangamba na natutulog kami pagkatapos walang water. So, kailangan meron lagi siyang water. Ito yung maglalagay lang kami ng isang lalagyan ng tubig. Tapos, ito, sisipsipin lang nila to. So, automatic, pupunta na dyan yung tubig. So, okay naman siya. So, inaayos pa namin ngayon. So, ito naman si Angel. Natutulog si Angel. Tulog si Angel. Hindi ko pa nahahawakan to si Angel. <laughs> Si Angel, oh, ayan. Ganyan kabait si Angel kahit patalbog-talbog siya kanina. Nakita nyo naman kung paano tumalbog si Angel kanina. Pero pag hinawakan mo siya, napaka-sweet niya. Ayan. Angel! Kakausapin nyo pati siya. Para lalo siya maging ano. Hi, Angel! Angel! Okay. So, ito naman, oh. Ang bait-bait ni Darnie. Ayan na po, ang aking baby. Si Darnie kumakain. Ayan.
Sabi ko, gusto ko hawakan.
Okay si Darnie. At ito naman, oh, ito naman si Butchoy.
Ito, gaganunin ko siya.
Teka nak, ang daming pupo eh. Mag-aayos pa ako dyan. So, ito si Butchoy. Hi, Butchoy. Kita niyo si Butchoy. Inaamoy-amoy ni Butchoy. Inaamoy ni Butchoy ang aking kamay. Ay.
Kat ni, ito oh, ayun, gusto gusto ko.
Oy, hindi ko pa nahawakan si Butchoy. Ngayon ko pa lang siya nahahawakan.
Ano eh, bait-bait niya, hindi ano eh. Ganun mo lang agad yung mukha, hindi na, amoy ka na eh.
Ngayon ko pa lang nahawakan si Butchoy. Wow! Abuchoy, abuchoy, abuchoy! Okay na, nahawakan na natin si Butchoy. Pagkatapos, ayan lang. So, i-update ko kayo. Nandiyan na siya. Apat na silang alaga namin. After 3 to 4 months, after 4 months, siguro i-update ko kayo pag inimate na natin si Angel kay Coco, si Darlie kay Butchoy, para magpapakastay natin sila. So, 3 months old pa lang kasi, kailangan 6 months old sila. 3 and itong isa is 2 months siya. 2 months ba? 4 months, daddy.
Ayun.
So, kailangan 6 months siya. So, ayun lang. Ito lang yung ginagawa ko. And 1 week na sila dito. Okay naman sila. Wala naman nagiging problema. Ayan. So, ganyan yung pupo nila kalalaki.
Pero katulad nga ng mga sinasabi ng mga vlogger, ng mga may rabbitry, hindi siya ganun kabaho. So okay siya na mag-start kayo ng backyard farm. Kung meron kayo sa likuran ng bahay nyo, kasi kahit maraming tao sa marami kayong kapitbahay, kasi hindi naman ganun siya kabaho. Kailangan lang natin syempre lilinisin. Katulad niyan, marami na siya, pwede na natin siyang linisin para hindi ganun ka, para maging maayos, diba? So, after a month, dadami na sila kasi ipapakasta nga natin sila. So, makikita nyo, nagpapahinga sila.
Daddy ko, ayaw ko na.
So, palaging kailangan malinis yung kanilang kapaligiran.
No, hindi, hindi.
Kaya lilinisan natin. Saka natin itapon
Ikaw, kumain ka ka? Kumain ka kanin?
sa mga halaman para lumaki yung ating mga halaman kasi patabayan.
Hi mga bebelabs, please search like mga
Subscribe, like, share, and comment.
share and
And click the notification bell para updated kayo sa mga new videos ni Mommy Sheh Labs.
bell.
Bye!
Bye.
<laughs>